Muling pinaringgan ng It's Showtime host na si Vice Ganda ang aktor na si Xian Lim kaugnay sa naging pinaka-recent issue nito sa kanyang kapwa host at malapit na kaibigan na si Kim Chiu. Ang pagpaparinig ni Vice Ganda ay naganap naman sa Especially For You nitong nakaraang araw lang. Matatandaang panay-panay kasi ang mga pa-interview ni Xian Lim kamakailan kung saan naglalabas siya ng mga detalye ukol sa breakup nila ni Kim Chiu. Ang dahilan ng naging patama ni Vice kay Xian ay may kinalaman sa interview na ito ng aktor kung saan sinabi niya sa isang interview na hindi daw siya ang nag-initiate ng breakup nila ni Kim. Ang eksena ay binasa ni Kim Chiu yung nakasulat sa teleprompter para doon sa mag-ex na contestant ng Especially For You na saktong-sakto naman sa sitwasyon ni Kimi. Pagbasa ni Kim sa teleprompter, sino ang bumitaw?
Sino ang bumitaw?
Ha? Sino?
Agad na nag-react sina Vice Ganda at Jhong Hilario dahil knows nila yung recent issue ni Kim Chiu kay Xian Lim. Dito na naipasok ni Vice ang patama niya kay Xian. Ayon sa kanya, sino? Sino pa? Ang dami ko kasing naririnig parang iba-iba eh. Sanga-sanga, sino pa? Ayon sa mga netizens, hindi umano maitatanggi na patungkol ang nakakatawang pang-aasar ni na Vice at Jhong kay Kim Chiu sa naging interview ni Xian Lim sa 24 Oras. Dagdag pa ng mga netizens, ang dahilan kung bakit pa-interview ng pa-interview si Xian Lim ukol sa breakup nila ni Kim Chiu ay for clout chasing upang i-promote yung movie niyang Playtime. Pero imbes na dumugin ang movie ni Xian Lim na Playtime kasama sina Sanya Lopez, Colleen Garcia at Faye Lorenzo, actually nilangaw pa ito. Makikita sa mga posts na ito ng netizens, halos bakante ang mga upuan ng sinehan nung nag-showing na ang movie ni Xian. Bukod pa dito ay nauna nang nag-viral ang mga litrato ng mall shows ni Xian na nilalangaw din na tila ba walang interesado sa movie niya. Tila proof lang umano ito na maraming mga netizens ang hindi nagugustuhan ang mga pagpapa-interview nito sa media. Samantala, narito yung nasabing interview ni Xian Lim na ikinagagalit ni Kim Chiu na pinagbasehan naman ng pagpapatama ni Vice Ganda sa Showtime. Ayon kay Xian, "We released a statement na we both decided to part ways, but I, to be completely honest, I wasn't the one who engaged in the separation. Yes, there you go. I wasn't the one who initiated the breakup." Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. "He's still milking a stone. I sometimes wish Kim makes good on hints that if she reveals the full story, it would end Xian's career. He's proving time and again that he has only ever been relevant because of Kim. Does it even matter at this point kung sino nag-initiate ng breakup? I'm not even sure what he wants to prove. Na masaya si Kim? Na hindi siya nasaktan? You can initiate a breakup and still be hurt because of the relationship ending. There's a reason why blackout ang questions regarding him sa lahat ng promos ni Kim. She either wants to move on or does not want to talk about it. There you go kadiha. That's not taking responsibility sa pag-end ng relationship. All the blame kay Kim because she initiated the breakup."